Magluto tayo guys ng spaghetti. Luto na natin ang noodles. Ayan. Ang ating noodles, no? Dami yata ito. Yan naman ang ating sauce. Ayan. Napalapot pa natin. Ayan guys, no? Spaghetti sauce. Niluto natin yung ating noodles. Mm. Spaghetti sauce natin, ha. Parang kulang sa lapot. <laughs> Kailangan pang palapot siya natin. Ang lakas yata ng apoy. Naan lang natin. Ano guys, mga ganitong pagkain. Bibihira ko lang talaga niluluto. Hmm? Dahil sa sipag ko. <laughs> Nagtanong kasi yung anak ko kung wala ba tayong handa, ma. Sabi ko, mamaya iluto ko na ng spaghetti. Spaghetti to guys nung ano pa, Pasko New Year. Sa dami ng spaghetti. May mga bigay na nga galing sa trabaho. Bumili pa yung anak ko, kaya ayun nangyari.
Kasi pag New Year guys, hindi naman ganong pinapansin to. Yan. Ayan na guys, luto ng ating spaghetti noodles. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Ano lang ata to? Kalahati ba to? Kalahating kilo. Alam mo, marami na to. Diyos ko. Pero may time naman na, lalo ganito, isa lang ang niluto natin, no? Mm-hmm. Takaw-takaw yung nating mga anak pag isa lang ang handa mo. Ito lang. Dahil Valentine's ngayon, ating handaan, oh. Tsaka wedding anniversary, o, diba? O, ayan. Ayan ang ating spaghetti noodles. At ito naman na ang ating sauce. Ayan. Kung nagustuhan nyo guys ang ating ang aking video, pa-share and like and comment na rin. And follow. Ayan. Hindi lang natin yan ang paghaluin, no? Hindi natin ang paghaluin. Saka na lang pag kumain na. Kasi paghaluin natin yan. Mapapanis. Ayan.